Magandang araw mga master. Mag-pruning ako ulit nung sili ko. Marami na kasi ako nakita dito na mahaba na ulit. Pangalawang ano na natin to, pangalawang pruning na natin ng sili. Ito yung sili ko ngayon. So yan na yung sili ko ngayon. Isang buwan kalahati. Daming bunga. Oh, di ba? Nakakatuwa. Ilang araw lang to. Itong mga bunga niya to. Bilis lumaki. Bukas mag-harvest na tayo. Bukas March. March 10. Simulan natin harvestan to. May iba inano na, ginapangan ng ano, ginapangan ng pipino. Tanggalin ko nga. Baka matumba to eh. Bigat na nga ng bunga. Tapos may nakakapit pa na pipino. Yan o. Tanggalin lang natin yung ano, itong pangkapit niya. Makakapit lang naman to sa mga dahon eh. Yan. Para dito lang siya sa lupa. So ayan yung sili natin mga master. Uy, may nakita ako dito na ano ah. Inatake ng ano. Ito. Ano to? Fruit fly. Fruit fly ang umatake niya mga master. Yan oh, dami ng bunga. Fruit fly. Ito, yan oh. May ano ako dito. May binili ako na para sa fruit fly. So, pakita ko sa inyo mga master yung binili ko. Ito yung fruit fly attractant ko na binili. Yan o. Kita niyo sa loob. Hindi putakte yan. Mukha lang putakte yung itsura. Yan yung pinakamapinsalang ano yan. Pinakamapinsalang insekto. Walang pili yan. Basta lahat ng bunga, kuridas yan. Ilagay ko nga ito dun malapit sa silihan. Lagay natin siya dito. So, yan yung silihan natin mga master. Ang posisyon ko, nandito ako sa kabilang gilid ng silihan. Nandito ako. Nandito sa side ko nanggagaling yung hangin. So, mas maganda to ipwesto dito sa side kung saan nanggagaling yung hangin. So, dito ko na lang siya isabit. Sabit ko na lang siya dito sa puno. Ayan. Diyan ko na lang siya isasabit para yung amoy ng attractant pupunta dun sa taniman. Ngayon, yung mga fruit fly na nandyan sa taniman ko, pag naamoy nila yan, iiwanan nila yan yung ano, aalisan nila yan yung tanim. Hahanapin nila itong naamoy nila na attractant.
So possible maubos yan sila. Ngayon ko lang napansin na may umaatake na sa bunga ng sili. So yan, mabisa to mga master. Kahit na wala na kayong tanim, pag may ganito kayo, tuloy-tuloy yung trap nung ano niyan. Ayun, meron na naman dumapo sa labas. Oh. Malamang galing na yan dyan sa ano, galing na dyan sa taniman. Hahanapin niya yan yung butas kung saan lumulusot yung amoy. Saka siya papasok doon sa loob. Pag pumasok na yan sa loob, hindi na yan makakalabas. Mamamatay na lang yan dyan sa loob. You know, marami nang na-attract. So ito, recommended ko to mga master pag may mga tanim kayong ampalaya. Kahit anong gulay, kailangan nyo ng ganito para maubos yung fruit fly dyan sa paligid ng taniman. Grabe yung ano na yan, grabe yung insekto na yan mga master. Pag tumusok yan, may kasamang uod yan. Kaya pag nadali yung bunga, wala, tanggalin mo na lang. Wala nang pag-asa. Kung ampalaya yan, maninilaw na lang yan. Pagbukas mo sa loob, may uod na. Yung kanina na nakita natin na bunga ng sili, uod na yung loob nun. Pitasin ko na lang rin. Sa ganito kalaking puno ng sili mga master, ang abono ko dito ay kalahating litro. So ganun din, 7 kilo halo sa isang drum na tubig or yung 200 liters. So ito, every 8 days ako nag-aabono. Tapos ang dilig ko dito araw-araw. Ang dilig ko dito ay 1 litro ng tubig hanggang 2 litro. Depende pag sinipag ako. Yan yung dilig ko dito. Para may idea din kayo.